Opening. <laughs> Guys, welcome back sa aming channel. This time kami ay magcha-challenge ng one day travel challenge. Half day pala kasi inabot na kami ng <laughs> alas dose kasi ang plano namin is eight o'clock kami mag-i-start.
Sabi ko din.
Pero syempre may kanya-kanya tayong <laughs> So, itatry namin na makarating kami
Buhay at huwag kayong mangialam.
Matapos sa twelve.
ng limang lugar. Same time ay lahat ay libre. Part kami na hindi pwedeng ipakita. Katulad puntahan namin ay yung <laughs> museum. Ito yung museum dito sa Saga, uh, Karatsu. Kahit sinong pumunta dito ay libre ang entrance. So tara na. Special guest pala tayo guys.
Busog.
Hindi aking friendship na si Abby.
Hi guys!
<laughs> So ayan, isa siya sa
Sa ito tour guide mo.
tour guide pero taga dito yan. Actually ako yung talaga dayo lang dito.
Walang nararating.
Hindi, busy kasi siya sa trabaho.
Nakakatatakot. <laughs> Ay, wala na nga ang to, ano eh.
Ay, wala, wala. Wala, wala, wala siya katong-itan ngayon ko eh.
Wala na nga to. Baka meron dyan. <laughs>
Baka gusto daw mag-apply dyan ng player, oh.
Baka may player dyan, no?
So, ito yung museum dito, guys. Tingnan nyo, gaano kalaki yan. Pero free entrance lang siya. Iyo. So, ayan guys, nag-ikot na kami sa loob. At marami kasing part na bawal mag-video. Ganito yung mga makikita nyo sa loob. Ayan.
Akanya to.
Ganyan. <laughs> Ganyan, lukot na lukot na ganyan. Ayan. So, may mga makukuha kayong pamphlet sa loob para magkaroon kayo ng idea. Okay guys, nandito tayo ngayon sa pangalawang spot natin. Nagoya ang tawag sa kanya, pero nandito siya sa Saga. So, ito yung pupuntahan natin ngayon. Let's go. Ano ano yung makikita guys? Ayan. Pwede kayo dito mag-chat. So, doon yun. Magbabayad ka.
Magtipa.
Ito.
Tsaka.
Magbabayad ka lang ng five hundred yen. Pwede mo nang ma-experience yung culture nila na yan.
Chismisan time.
Yan, yung mapait na ocha na yan. So, ayan yun. Ang pond na yan, pinagawa daw yun ng hari dito. Park lang yan ng hari. Ayan. Ganda dito, pagka April, May pala, puro sakura pala dito, B.
Oo, no nga. Maganda nga. Masyado kami na-amaze sa view. Sobrang ganda kasi. Grabe yung hangin. Nalulunod ako. <laughs>
Bata, oh, pagod na pagod, oh. Pagod na pagod ka, te.
Naupo para kumuha ng lakas sa bahay. Nandito kami sa pangalawang spot na pinuntahan namin. Ito ay libre lang din actually. Dito, pwedeng pwede kayo pumunta anytime dito. Pero hindi kayo dadaan doon sa may museum. Dapat dadaan kayo mismo doon sa may uh, part dito. Mayroon daan dito kasi dito para mag-mountain climbing. So, dito yon sa may gilid yun. Ayan siya. Ito yung kinakatayuan ng Goya Ruins Castle dito sa may Saga. Kahit na tinatawag ko siyang uh, castle, wala siyang castle guys actually. Kaya lang siya tinawag na castle kasi dito yung kinakatayuan ngayon namin na tinayuan ng mismong castle. Nalaman na lang na may castle dito kasi makikita nyo sa, sa forma ng mga biga, ng mga parang wall. Ayan, mga pang-castle kasi na design yan. Nanamnam namin yung sarap ng hangin kasi guys, napakataas niya talaga.
Gastos ah.
Walang gastos dito guys. Just tubig lang or, or you can bring your own kung ayaw nyong bumili ng ganito. Pero pag nauhaw kayo anywhere dito sa Japan ay makakahanap kayo ng vendo machine. So makakabili kayo ng ganito. Dito pala masarap pag catch ball eh, no?
髪についてる。
Catch ball. So ayan guys, nandito kami ngayon sa pangatlong spot. Ito yung beach. At may mga beaches. Pwede kayong maglangoy every summer.
Yung beach.
Meron kasing sikat doon na pang insta-buy place. Doon tayo pupunta ngayon. Let's go! And so ito guys, wala rin tong entrance, free. Uh, so ganyan kalinis yung tubig guys. Diba? Ang linaw. Ang lamig, leche. Hindi, hindi na kaya maglangoy. Tapos pag summer, meron dong ano, parang harang na. Hanggang dito lang kayo. Hindi kayo pwedeng maglakpas na doon.
Oo. May
Oo. Tapos doon sa part na yun, pwede kayo magtayo ng tent doon sa may part ng hagdanan.
doon.
Oo. Nandun yung mga tent. Yung loob ng bahay na yun napapasok. Doon pwede magpahinga yung ibang nagsiswimming. Tapos may shower na panlalaki pang babae. Okay, doon tayo sa kabila guys. Pag nakapagpa-picture kayo dyan ng inyong mahal sa buhay, yung iyong boyfriend, yung iyong asawa, o ano, sabi nila hindi kayo magkakahiwalay. Pero hindi pa rin kami naniniwala doon, syempre, kung depende sa pagsasama niyo.
Huwag na kayo magjowa. Wag. Wag. Mag-aral kayo tapos magpayaman kayo. Ayun ang ano.
<laughs> Sekreto.
Oo.
Yun, pagka mayaman na kayo, bumili kayo ng lalaki.
Oo, kahit
<laughs>
Ay, mas masarap yun.
kaya niyo maging masaya kahit walang ano, totoo lang. Kaya ikaw, ang ina mo. <laughs> Gago ka, sabi mo walang babae.
Hi guys!
Fourth ba?
Hello sa mga naiwan dyan. <laughs> Na broken hearted dyan. Nandito kami sa fourth spot, Energy Park. Energy, energy gap, energy gap. <laughs> Ayun guys, dito nang galing yun.
So guys, ito na yung pang-apat natin na pupuntahan ngayon. Wala din tong entrance. Ito yung museum na tinatawag din ng Energy Park dito sa may Saga pa din.
Yes. Yes.
So, free lang ang entrance dito guys. As you can see, yan, lahat yan ay museum. Ito yung may nuclear plant kung saan pinagkukuha na ng kuryente dito sa Saga. Kaya dito sa museum na to, pinapakita nila kung paano na nag-o-operate yung
Solar. Solar.
solar ba yun?
Kala ko ba ako
Nuclear yun?
<laughs> So, may solar, ano, yung solar panel din dito.
Parang pinaghawak lang ako ng kamay.
Iba yun yung propeller yun eh.
Yung mga ano dito, yung mga car, ano tawag dito?
Nag-aaway sila guys, kaya iikot ko na kayo.
Solar.
Ano po?
Ayun.
May fountain!
Ano naman to?
May tubig. Lunod, ganon. Katulad ng paglulunod niya sa pagmamahal mo.
Aso aso. Aso ko dito na ako sa
Driving, driving.
Tapos ayan, ang taas, di ba guys? Kasi ang taas ng pride mo. Ang dilim. Parang singit mo. <laughs> Nakikita niya guys, ganyan siya kalaki.
Mas appreciated pa nila yung palaro mo.
Ang laki niya, lalo na sa loob. Ang daming palaruan dito, katulad ng paglaro niya sa'yo.
Ouch!
Hey guys, masaya dito. Parang nung ano, first niya lang magjowa, masaya. Tapos pagbaba mo, masakit na. Ganun. Ayan, masaya dito guys. Sa loob niyan guys, ang gulo sobra. Pero masaya. Parang yung panggulo niya ng buhay niya sa'yo.
Mag-slide ka din ah. Ang kiss mo na.
Nakakaya naman. Ayoko, nahiya ako. Nahiya ako guys. Isa pa nga.
Ayoko, ayoko dyan.
Sige na!
Ayoko dyan. Doon na lang. Sorry, ayoko dyan. Ayoko dyan. Ayoko dyan.
Mababa lang yan, mababa.
Ayoko dyan. Ayoko dyan. Hindi ko kaya.
Walang hangin. Palaglag si Win yung takong yan, taas pa ah.
ママあれしたい。行こう。
Oh, abo na. <laughs> Oh, ay ay. Uy ko.
Kimochi yo, Akari.
Kowai yo ne. Noru? Kowai to mo yo. Oo nga, nalulula eh.
だもん。
Oo. Ah, nilagyan na nila ng barricade talaga, no? Ah, sige.
Sama ka ba, Win? Ah, guys, alis na ako, guys. Ah! Shrek! Bakit ko naghiwalay?
Ah.
Go! Punyeta! Ang sakit naman sa puwet pag nakasampa. Iyo! Ang dali, hinapo na yung matatanda eh. Nag-enjoy ka ba? <laughs> Ano yung hindi bagay sa mga lola? Sa mga example.
でもこれできるのこんな。
So, yun. Start to. Pinindot mo yung start. Yan, yung city ang nagpapatakbo ng energy ay mismo itong nuclear plant na to. So, yung pinakailalim ng tank ng uh, nuclear, guys, ganyan yung pinaka-capsule niya. Ayan, ganyan yung capsule niya. Nakikita niyo yung parang molecules na yun na nag, na nag-explode. So, ganyan yung nuclear.
Kami na, wala na makita.
Sinasabi nilang delikado ang nuclear, oo, pero yun yung once na sumabog. Pero syempre may kanya-kanyang maintenance yan para maiwasan yung mga ganong accident. At hindi lang yan sa Japan meron. Meron yan. Ito sa France. Meron silang nuclear power sa France. Yan, France pa rin. Iba't ibang lugar sa France. As you can see. So, dyan yung pinagkukuha na kasi nila ng power para maging mura ang kanilang kuryente. Kaya sa Pilipinas, talagang malaki ang magiging mura ng kuryente kung pagaganahin talaga yung, yung nuclear plant natin. Talaga pata-, papaganahin yan ng mga, uh, may-ari ng Meralco kasi doon sila kumikita. Ito yung explanation nila dito guys, na kahit anong lakas ng lindol na dumating ay stable yung nuclear plant. Kahit mag-magnitude nine or ten pa, stable yung nuclear nila rito. Ganon din naman yung nangyari dun sa Fukushima, di ba? Kaya lang nagkaroon ng problema dun dahil sa tsunami, hindi dahil sa lakas ng lindol.
Naman yung model nila ng every mga parang capsule. So, ganyan kakapal yung ginagamit.
Yun yung, ito, yung para dito sa capsule na to. So, containers that hold radioactive materials are made of steel. Steel pala yan, hindi pala stainless, sorry. Yung mga bakal na ginamit para sa concrete ay ganito kakakapal.
Nuclear power station in Germany. Ayan. So normal lang yan guys na every ano, mayamang country ay meron talaga silang nuclear power kasi doon mas makakamura ng kuryente mga nuclear power sa Germany. Ito yung sa Finland. Usually makikita nyo ah, puro mayayamang bansa lang ang merong nuclear power station. Kaya ang Pilipinas talaga ay isa sa pinakamayamang bansa nung araw at sa Europe.
Suro-suro yo.
Ayun, magko-question and answering portion yung dalawa. Titingnan ko sino ang matalino.
So may kalaban pala ako.
You know, Yori, oh. Parang kay Edu Manzano, ano ba yun? Who wants to be a billionaire? Kung sino makatama ng tatlo. Okay, second question.
That's na siya si...
Energy part. Oh, Dory daw.
Ah, ito. Oh.
Ay, wala namang ganyan yan eh.
Wala dito eh, oh. Ah, atata!
Ako, ako, Koreo. Para hindi siya makabuo. Pero isa ka na lang.
Ito na lang.
Serious. <laughs> Isa na lang. Sino mananalo sa inyong dalawa? Ayun. May paglalaban dito.
Ano ka? Atata din ako eh.
Mm. Panalo na si Abby.
Palain mo yun, gumana utak ko pala doon.
Hindi pa nakakabasa yan, ha?
<laughs> Partida pa yun, hindi ko pa nababasa lahat ah.
Ito yung kuryente na pinag, ano na nuclear. Sa loob niya, ni parang ganyan lang kaliliit na. Ganito lang siya. So, sa isang piraso niyan pala, kaya na mag-produce ng buong barangay. Isang piraso niyan ng kuryente. Tapos, ilang libo yung nakaganyan doon sa loob ng pipe. Ito yung pinaka-pipe. So, ganito yung itsura niya. So, yan yung pinagsasaksak. Fuel assembly and control rack. Kaya yun yung nasunog yata nun, ito yun, yung sa may Fukushima. Accident doon sa Fukushima. Kung ano yung pangyayari. So, nagkaroon ng failure doon kasi nawala ng kuryente dahil doon sa tsunami, di ba? Papalamig, nagpapa-cool down doon sa ano, ay nag-stop. So, yun yung naging reason kaya sumabog yung nuclear doon sa may Fukushima. Ito yung mga, ayan yung mga nakakimono, nakasabit sa kanilang mga bewang. So, famous yan dito, guys. Kasi talagang handmade siya, kaya mahal. So, ayan yung mga ginagamit nilang sinulid. Talagang handmade talaga sila, guys. Talaga, um, so, napaka-pogi niya, guys. Kawaii, Ate Bibi nitinay. <laughs> Ate Bibi nitinay. <laughs> Lagayan ng kanilang mga abo kapag mahal nila sa buhay. So, isa sa mga famous na matsuri nila dito, eh, famous festival nila rito. So, binubuhat nila yan, imagine nyo. Pili yung nagbubuhat yan, guys, hindi pwedeng kahit sino lang. So, may audition yan.
Tinatakbo nila yan, imagine niyo. Bawal madapa.
Eh. Pasok ko lang. Masaya ba kayo? Hindi sila pinasok dito. So, eto isa sa mga matsuri naman nila. So, ayan guys, ganito ang itsura niya. So, may enjoy nyo dito sobra-sobra. Wala tong bayad and uh, free entrance lang siya guys. Dito sa may Energy Park, Saga.
So, napakabigat niyan guys, tas binubuhat nila yan. At hindi basta binubuhat ha, tinatakbo nila. Imagine niyo guys, kahit walang tao, di ba, open pa din sila, andyan yung mga kuryente nila. Pero kasi, mayaman kasi sa kuryente <laughs> yung lugar nila rito. Tingnan nyo, meron pang pahingahan, di ba? So, pag napapagod kayo, ayan, oh, may pahingahan pa, di ba? Okay.
Okay, finally guys, ito na yung panlima natin.
Finally, panglima na daw. <laughs>
<laughs> So finally, ito yung isa sa mga gustong-gusto kong lugar.
Daw.
Ito yung Flower Park dito sa uh, Saga. Guys, libre magpakasal dito, kaya pwede kayo magpa-schedule.
Huwag na kayo magpakasal.
Basta. Basta may budget kayo, free-free magpakasal dito. Hindi, libre daw magpakasal dito. Pwede siyang gamitin yung venue. So tara, papakita ko sa inyo kung anong itsura. Itsura. Ito nila ng Energy Park. Ayun. <laughs> Ito, maganda kasi dito muna. Ito mga excited talaga to eh. Let me first.
Maganda. <laughs>
Yan.
Palaka.
Baby. Ano sa atin?
Ay nahinog na. Pero may, may tubig kasi yan eh. Hindi na ano yan eh. Tapos mapapagod din yung poso. Alam niyo, may gazebo pa naman dito. Papasok mo talaga yan. Ito, konting gala. Nakapasok ko yung buhay. Ang lawak nito. So, hindi maganda din yung guys. Kasi iba, iba lang. So, ayan tayo. Diba? So, ito na yung ating final <laughs> destination.
Ano ba yan?
Guys, ito na yung ating final na ginalaan ng libre at walang ano, no?
Bayad. Ganun din.
<laughs> Kaya,
Walang libre at walang bayad.
Libre at
na sinasabi ko sa inyo libre, pero nakalimang gala tayo. Within, ilang oras lang tayo? three hours, four hours?
Five.
Within three hours, nakalimang gala kami. So,
Hindi kami magkakasama talaga guys eh.
<laughs> Iba-ibang oras.
<laughs> so nakalimang, nakalimang gala kami.
Iba rin kami.
<laughs> So, ayan guys, anong masasabi niyo dun sa ginalaan natin? Si Abby actually taga rito yan, pero hindi niya pa napupuntahan gaano tong mga napuntahan natin ngayon. So, ayun.
First time.
Pagod talaga kasi puro most lakad, no? Puro lakad-lakad.
Hindi ba naman pwedeng mag-joke pa?
Lalaki na ng mga nilakad natin.
<laughs> Puro lakad kasi. Pero mai-enjoy niyo sobra dito lalo pag first time niyo. Mas masaya sila kasi natapos din namin sa wakas yung aming five. Uh, limang gala.
Tagal, guys.
Okay, bye! Thank you for watching!
Bye!